Open muna natin yung ating Facebook account. And then, switch natin sa ating Facebook page. So, tap natin itong logo icon. Yan, parang hamburger sign. And then, syempre, mag-switch muna tayo dun sa page na papalitan natin ng pangalan. So, tap natin ito. Yan. Then, tap natin yung page na papalitan natin ng pangalan. And then, ang gagawin lang natin, itap natin itong hamburger sign sa right upper side. Yan. And then, scroll down. Hanapin natin itong settings and privacy. And then, settings. Then, scroll lang natin pababa. Then, hanapin natin itong page setup. So, tap natin. And then, sa under ng pangalan ng ating Facebook page, makikita nyo yung nakalagay dyan is name. So, yung tapat niyan, itap natin yung view. Makikita natin, ayan na yung pangalan ng ating Facebook page. Under ng pangalan ng ating Facebook page, makikita nyo may nakalagay dyan, please note, if you change your name on Facebook, you can change it again for 60 days. So, pag pinalitan daw natin yung ating pangalan, mapapalitan lang din ulit natin after ng 60 days. Ang gagawin lang natin para mapalitan, tap natin yung pangalan ng ating Facebook page. So, ayan. Ang nangyayari ito, so pag once na tinouch mo siya, hindi siya mahirap i-change dito. Ayan, so try natin ulit. So, ayan, nakapag-try na tayo ng tatlong beses pero ayaw. So, ang gagawin natin, labas tayo rito. Punta tayo sa ating Google Chrome browser. Pagka nandito na tayo, so tap natin itong search bar. Search lang natin itong web.facebook.com. Yan. Then search natin. Then dito tayo mapupunta. So makikita nyo, syempre login muna natin yung ating Facebook account kung saan nakakonect yung ating Facebook page. So ayan, mag-login tayo. Login muna tayo. Then ayan mga ka-vlog, so after natin makapag-login, i-zoom in muna natin. And then gagawin natin is switch ulit tayo sa ating Facebook page na papalitan natin ng pangalan. So tap natin yung logo icon natin dito sa right upper side. Tap natin yan. And then tap natin yung page na papalitan natin ng pangalan. So tap natin.
Then ayan, switching. Then yung mga ka-vlog, sa zoom in natin. Zoom natin para mas malinaw at mas malaki. Then gagawin natin, itap natin itong logo icon ng ating Facebook page. Tap natin yung Facebook page na papalitan natin ng pangalan. Then ayan, dito na tayo sa loob ng ating Facebook page. Then gagawin natin, slide lang natin dito. Tap settings. And then zoom in ulit natin. Hanapin lang natin ulit itong page setup. Tap natin. Then lakihan natin ulit para kitang-kita. And then ayan, makikita ulit natin dito yung pangalan ng ating Facebook page, which is yung Easy and Fast Installation. Then under nyan, makikita natin dito yung name. So itap natin sa tapat niya yung view. Touch natin yung view. Then ayan, makikita natin yung pangalan. Andyan nakalagay name, username. Then slide lang natin dito pa left side. So tapat ng name, tap natin yung edit. Ayan, so laki natin. So tapat ng pangalan ng Facebook page natin, tap natin yung edit. Dito tayo mapupunta. So makikita natin name, then andyan yung pangalan ng ating Facebook page. Then gagawin natin, so mag-change name na tayo ngayon. So makikita niyo yung pangalan ng ating Facebook page is Easy and Fast Installation. So tap natin yan para makapagpalit. Then ang gagawin natin ngayon, so siguro ang gagawin ko is tanggalin ko na lang tong end. Ayan. So gagawin ko Easy Fast Installation. Then pagka okay na, ang gagawin lang natin mga ka-vlog, itap natin itong review change. And din dito, syempre magre-request siya ng password, which is yung password ng ating main Facebook account. So ilagay natin yung password. Then after natin mailagay yung password, tap natin yung request change. Then gagawin natin guys, so labas na tayo dito. Then punta tayo dun sa ating Facebook page. Check natin yung pangalan ng ating Facebook page. Refresh lang natin.
And then ayan mga ka-vlog, so makikita nyo after natin ma-refresh, makikita natin nagpalit na yung pangalan ng ating Facebook page, naging Easy Fast Installation na siya. So dati kasi ang pangalan niya, Easy and Fast Installation. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat po.